Ang diabetes hindi hindi nakakamatay yan, kailangan lang ng discipline.
Hmm. Tsaka hindi nga daw yun daw mga komplikasyon nun 'pag hindi naanuhan.
Discipline. Mm.
Kaya nga di hangga't maaari nga eh
Discipline talaga siya. Ang isa pa niyan nagiging problema 'pag diabetic ka, hindi masyadong, ah, nagkaka nagkakaroon ng problema ng erectile dysfunction.
Hmm, mm,
Kasi dahil ang erection ng lalaki nakapente sa dami ng dugo na papasok.
Mm. Oo.
Yung yung Cardicure, pagbilis ng daloy ng dugo, palakas yan.
Paglakas. Oo, yung nga hindi man sa pag-aano, eh, may kamatayan ano, eh, mahina na ang kuwan, hindi malakas.
Hmm. Kasi mahina ang daloy ng dugo.
Oo, hindi madami. Dati madami yun.
Oo, kasi mabagal, bakit? Barado ng asukal.
Ah.
Bakit bakit nagbabara? Pagpunta ng blood vessel, barado ng asukal, babalik yon, dapat yon nakapunta sa sa kwan, sa cell. So pagdating dito, yung insulin, yun yung magbabind doon sa kinain yung sugar, papunta sa cell. Pag wala yung insulin, babalik sa blood vessel, there will be an accumulation of the glucose. Kaya ang, ang dugo hindi makadaloy. Kaya kalimitan na namamanhid, paa, kamay, kasi malayo yung pag pag ng puso, papunta doon malayo.
Nakadaloy. Huli na, o malayo na, malayo hindi ma madaluyan ng ng ano.
Huli na. Kaya kailangan talaga daluyan ng dugo.
Ay, sa madaling salita Dok, eh, mga ugat talaga 'no?
Sa ugat.
Na
Kapag magandang circulation ng blood, mas maganda. Halos walang sakit ang tao.
Eh, di yung mga talbos ng kamote yan ay nakakapagpaano din yun.
Yan, kasama yan. Number one yon. Lahat ng green and leafy vegetable ipapa-extra ko sa'yo.
Sa ano Yun, tsaka kangkong, mga ano, yun ang mga ano.
So, yan. Yan. Lahat ng green and leafy vegetable kasama ang insulin plant. Kasama yun. You can even eat insulin plant as, as uh, many as you can.
Pero yung sinasabi niyong nawawala na yung enzyme dahil 'pag niluto nga.
Pag niluto yun.
Pero may kaunti na may may ah, may pait pa rin naman yun, may ano pa rin.
Ah, basta, ah, basta nainitan ho yun, nakuluan ng matindi, patay ang enzyme nun.
Oo, dapat, eh, kaunti laang pag-aano.
Halos yung kung meron kang lutuan ng kahoy, dayang-dayang na, parang nagluluto ng tulingan.
Dahan-dahan. Oo nga nga. Hindi yung mabibigla. Kahit yung sa mga banaba, nainom ako ng banaba, eh.
Yan.